May mga sumpang hindi mo makikita, pero mararamdaman mo sa bawat patay na ilaw, sa bawat hampas ng hangin, at sa bawat malamig na hiningang dumadaan sa batok mo. Sa probinsya ng Leyte, may isang kwento tungkol sa isang mangkukulam na isinumpa mismo ng kadiliman. At ang sino mang lalapit sa kanya ay hindi na kailanman nakalabas ng buhay. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Princess. Isa po ako sa mga nakasaksi ng isang kakaibang pangyayari sa aming baryo dito sa Leyte. Hindi ko po alam kung dapat ko pa bang ikwento ito, pero gabi-gabi ay parang may humihiling na ibahagi ko ito para may makaalam ng katotohanan. Lumaki ako sa isang tahimik na baryo sa gilid ng bundok. Dito, kilala ang bawat isa, lahat magkakapit-bahay, magkakilala. Pero may isang bahay sa dulo ng kakahuyan na pilit naming iniiwasan. Sabi ng matatanda, doon daw nakatira si Aling Sabel, isang matandang babae na tinatawag nilang isinumpang mangkukulam. Maraming kwento tungkol sa kanya. May mga alagang manok na itim, mga kalderong laging mainit kahit walang apoy, at mga sigaw na naririnig tuwing hating gabi. Pero ang pinakanakakatakot daw ay ang sumpang dala niya sa sino mang lumapit o mang-asar sa kanya. Nagsimula ang lahat isang gabi ng Hunyo, taong twenty fourteen. Kasama ko ang mga kaibigan ko noon, sina Lester, Jessa at Lito. Dahil wala kaming magawa, naisipan naming dumaan sa kakahuyan papunta sa ilog, kahit alam naming bawal doon kapag madilim. Habang naglalakad kami, napansin naming may ilaw mula sa bahay ni Aling Sabel.
Uy, may tao pa pala dyan. Baka totoo ngang mangkukulam yan.
Napahinto kami nang marinig namin ang kakaibang tunog, parang may humihikbi. Malakas, pero parang hindi tao. Tumigil kami sa paghinga nang makita namin sa liwanag ng gasera. Si Aling Sabel nakaupo sa harap ng isang lumang altar at may hawak na manikang gawa sa tela. Pinupunit niya ito isa-isa habang may sinasabi sa wikang hindi namin maintindihan.
Balik na tayo.
Pero bago kami makalayo, biglang napalingon sa amin si Aling Sabel. Ang mga mata niya, puti na parang walang itim, at ang bibig niya ay nakangisi na parang may lihim na alam.
Anong tinitingnan nyo? Mga walang modo. Gusto nyo bang maranasan ang sumpa ko?
Nagtakbuhan kami papalayo, pero habang tumatakbo, may malamig na hangin na sumunod sa amin at parang may humahaplos sa batok ko. Pagdating namin sa baryo, hingal na hingal kami. Pero si Lester hindi na makapagsalita. Namumutla siya at nanginginig. Kinabukasan, hindi na siya pumasok sa eskwela. At mula noon, nagsimula ang bangungot ng aming baryo. Sa mga susunod na gabi, may mga hayop na nakitang patay sa paligid ng ilog, mga manok, aso, pati kambing. Lahat may parehong marka sa leeg, tatlong malalalim na sugat. Parang kinayod ng kuko ng halimaw. At isang gabi, habang natutulog ako, narinig ko ang tinig ni Aling Sabel sa labas ng bahay namin.
Hindi kayo ligtas. May isa pa akong kukunin.
At mula noon, alam kong hindi na ito basta kwento ng mga matatanda. Totoo ang sumpa. Totoo si Aling Sabel. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na muling naging tahimik ang aming baryo. Kahit tanghaling tapat, pakiramdam namin ay may mga matang nakamasid sa amin mula sa kakahuyan. Ang mga ibon na dati ay maingay, biglang nawala. At tuwing sumasapit ang gabi, may malamig na simoy ng hangin na parang humahaplos sa balat. Hangin na may dalang bulong ng pangalan ni Lester. Isang linggo matapos naming masilip ang ginagawa ni Aling Sabel, nagsimula ng manghina si Lester. Araw-araw, lalo siyang pumapayat, namumutla ang balat, nangingitim ang ilalim ng mata, at halos hindi na kumakain. Dinala siya ng kanyang mga magulang sa albularyo, pero sabi ng matanda, walang ordinaryong sakit iyon. May espiritu daw na kumakapit sa kanya. Sinundan kayo ng sumpa, at siya ang unang napili. Kinagabihan, sinamahan ko si Jessa at Lito sa bahay ni Lester. Tahimik ang paligid, tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig. Pero nang buksan ng nanay ni Lester ang pinto, naamoy namin ang kakaibang amoy, parang nabubulok na karne. Nakita namin si Lester sa kama. Nanginginig kahit walang hangin. Namumula ang mga mata, at may mga itim na marka sa leeg niya, tatlong guhit na parang sugat.
Bigla siyang napabangon.
Umalis kayo, nandito siya.
Sino, Lester? Sino ang nandyan?
Siya, si Aling Sabel, nasa ilalim ng kama.
Napahiyaw ang nanay ni Lester at agad kaming lumabas ng bahay. Sa labas, nakita namin si Aling Sabel. Nakatayo siya sa tabi ng punong santol, tahimik lang, pero nakatingin direkta sa amin. Ang mga mata niya ay mapuputi pa rin, at sa liwanag ng buwan, kita kong may hawak siyang manikang itim at ang karayom, nakatarak sa leeg ng manika. Mula sa loob ng bahay, narinig naming sumigaw si Lester ng ubod lakas, at pagkatapos ay katahimikan. Kinabukasan, binawian ng buhay si Lester. Wala raw nakitang dahilan ang doktor. Walang sugat, walang lason, pero nagdilim ang buong katawan niya bago mamatay. Doon kami tuluyang natakot. Hindi na kami lumalabas kapag gabi at lahat ng bahay ay naglalagay ng asin sa mga bintana. Pero gabi-gabi, naririnig ko pa rin ang boses ni Aling Sabel sa hangin.
Dalawa pa.
Mula noon, alam kong hindi pa tapos ang sumpa. Si Lester lang ang simula. Pagkatapos mailibing si Lester, akala namin matatapos na ang lahat. Pero mali kami. Sa halip na humupa, parang lalong lumakas ang sumpa. Nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa baryo, mga ilaw na biglang namamatay, mga hayop na nagwawala sa gabi, at mga batang nagigising na umiiyak dahil daw may matandang babaeng nakatayo sa may pinto ng kanilang kwarto. Araw-araw may bagong nakakaramdam ng sakit. Si Mang Pedro, bigla na lang nagdugo ang ilong habang nag-aararo sa bukid. Si Aling Fe, nawala ng boses matapos banggitin ang pangalan ni Aling Sabel sa palengke. Lahat ng nakakita o nakarinig sa kanya, parang tinatablan ng sumpa. Kami ni Jessa at Lito, halos hindi na lumalabas ng bahay. Pero isang gabi, kinatok ako ng tatay ni Jessa. Nanginginig siya, pawis na pawis. Princess, tulungan mo kami. Si Jessa biglang nag-iba. Dali-dali akong tumakbo papunta sa bahay nila. Pagpasok ko, nakita kong nakaupo si Jessa sa sahig. Nakayuko. Nasa paligid niya ang mga durog na baso at kandilang natunaw. Nung una akala ko umiiyak siya, pero nang itaas niya ang ulo niya, nakita kong tumatawa siya, yung tawa na hindi na tunog tao.
Hindi pa tapos. Gusto niyang magdusa tayong lahat.
Jessa, tama na, hindi mo alam ang sinasabi mo.
Pero bago pa siya makalapit, biglang lumipad ang mga baso at plato mula sa lamesa. Isa ron, tumama sa pader at muntik nang tamaan si Lito. Napasigaw kami at nang humarap ulit si Jessa, may dugo na sa kanyang bibig at sa noo niya. May tatlong marka katulad ng kay Lester. Tinakbo namin palabas ng bahay.
Sa labas, nakita ko ang anino ni Aling Sabel, nakatayo sa may puno ng niyog. Nakangiti siya at nakataas ang isang kamay na may hawak na manikang may buhok ni Jessa. Kinabukasan, wala na si Jessa. Sabi ng mga tao, tumakbo raw papasok sa kakahuyan at hindi na nakita. Mula noon, natakot na ang buong baryo. Wala nang lumalabas paggabi, pati mga matatanda nag-aalay na ng dasal tuwing alas dose. Pero kahit anong gawin namin, parang may malamig na presensya pa rin na dumadaloy sa paligid. Isang gabi, habang nakahiga ako, narinig ko ang pagkatok sa bintana ko. Tatlong beses, paglingon ko, may nakita akong kamay na maitim at kulubot. Dahan-dahan itong gumalaw at itinuro ako, at narinig kong muli ang tinig na iyon. Mahinahon pero nakakayanig ng kaluluwa.
Dalawa na, isa na lang.
Hindi ko alam kung sino ang susunod, pero alam kong hindi pa tapos ang sumpa ni Aling Sabel. Pagkatapos mawala ni Jessa, hindi na kami nakatulog ng maayos. Si Lito na lang ang natira sa aming tatlo, pero kahit siya ay unti-unti nang nagbabago. Madalas ko siyang makita sa labas ng bahay, tuwing hating gabi, nakatitig sa kakahuyan. Parang may tinig na tinatawag siya. Isang araw, nagpasya akong tapusin na ang lahat. Hindi ko na kayang mabuhay sa takot. Kailangan kong malaman kung ano ang pinagmulan ng sumpa. Kaya isang hapon, pumunta ako kay Aling Remedios, ang pinakamagaling na albularyo sa baryo. Siya lang ang may lakas ng loob na magbanggit ng pangalan ni Aling Sabel. Tahimik niyang inilapag ang tasa ng kape sa mesa.
Hindi niyo dapat ginalaw ang buhay niya. Si Sabel ay hindi dating mangkukulam. Isa siyang hilot noon. Mabait. Tumutulong sa lahat. Pero nilapastangan siya ng mga tao dito.
Anong ibig niyong sabihin, Lola?
Pinagbintangan siyang pumatay ng bata. Nilagyan ng apoy ang bahay niya at iniwan siyang nakalugmok sa gitna ng apoy. Pero hindi siya namatay. Mula noon, ang sumpa ng lupa at hangin ay sumanib sa kanya. Ang galit niya naging buhay.
Nanlamig ako sa narinig. Ibig sabihin, hindi siya isinumpa ng iba, siya mismo ang naging sumpa. Kinagabihan, nagpasya akong puntahan ang bahay ni Aling Sabel. Sinabihan ko si Lito, pero tumanggi siya.
Huwag mo na ituloy, princess. Baka ikaw na ang susunod.
Pero kailangan kong tapusin ito.
Sa dilim ng kakahuyan, dinala ko lang ang lampara at rosaryo ni Mama. Habang papalapit ako, naramdaman kong lumalamig ang paligid. Wala kang maririnig kundi mga dahong nagkikiskisan at mabagal na paghinga na parang nasa likuran mo. Pagdating ko sa lumang bahay, bumukas ang pinto ng kusa. Sa loob, naamoy ko ang amoy ng sunog na kahoy. Ang sahig ay puno ng abo at sa gitna ay may altar, may mga manika, buhok, at mga pangalan na isinulat sa papel. Isa ron, ang pangalan ko. Nang bigla kong marinig ang tinig niya sa likuran ko.
Bakit mo ako ginising?
Paglingon ko, nandoon si Aling Sabel. Ang balat niya ay sunog at basag-basag, pero ang mga mata buhay na buhay.
Hindi ko gusto ang ginawa ko noon. Pero ginising niyo ako sa galit na nilimot ko na.
Sinubukan kong magdasal pero biglang lumakas ang hangin. Tumalsik ang lampara at nagliyab ang paligid. Naririnig ko ang mga iyak at sigaw ng mga kaluluwa na parang nakakulong sa bahay.
Hindi ako ang tunay na sumpa. Kayo ang dahilan kung bakit ako nabuhay muli.
Naramdaman kong parang may humawak sa leeg ko. Mainit, mabigat, hanggang sa mawala ang ulirat ko. Pagmulat ko, umaga na. Nasa labas ako ng kakahuyan, puno ng alikabok at abo ang katawan. Ang bahay ni Aling Sabel wala na. Parang hindi kailanman umiral. Pero sa palad ko, may naiwan tatlong marka, katulad ng mga sugat ni na Lester at Jessa. At sa hangin narinig ko ang tinig niya.
Isa ka na sa amin.
Pagkalipas ng gabing iyon, hindi na ako bumalik sa kakahuyan. Pero simula nang lumabas ako mula roon, alam kong may nagbago sa akin. Laging malamig ang paligid kahit tirik ang araw. Tuwing titingin ako sa salamin, may aninong dumadaan sa likod ko. At gabi-gabi, nananaginip ako ng bahay na nasusunog. At si Aling Sabel, nakatayo sa gitna ng apoy, nakangiti. Ilang araw akong hindi lumabas ng bahay. Si Lito lang ang pumupunta para kumustahin ako. Pero isang umaga, natagpuan ko siyang nakahandusay sa may pinto ng bahay namin. Namumula ang mga mata at sa leeg niya, may tatlong marka. Kagaya ng kay Lester, kagaya ng akin. Nang humawak ako sa katawan niya, may narinig akong boses sa tenga ko, mahina pero malinaw.
Wala nang makakatakas sa sumpa.
Tumakbo ako papunta sa simbahan. Wala na akong ibang alam kundi ang magdasal. Pero pagdating ko roon, tahimik ang buong lugar. Ang mga kandila ay patay at ang krus sa gitna ay nakabagsak.
Sa sahig, may mga bakas ng abo. At sa gitna noon, may nakasulat na pangalan ko. Bigla kong narinig ang mga yabag mula sa likod. Mabagal. Mabigat.
Princess!
Paglingon ko, si Aling Sabel. Ngunit ngayon, mas malinaw na ang mukha niya, hindi nasunog, hindi na halimaw. Para siyang ordinaryong babae, pero ang mga mata niya ay walang buhay.
Sinira ninyo ang katahimikan ko. Ngayon, makakasama mo na ako.
Sinubukan kong tumakbo, pero bumigat ang mga paa ko. Para akong hinihigop ng lupa. Umiikot ang paligid, at sa bawat sandali naririnig ko ang mga sigaw ni na Lester, Jessa, at Lito. Para silang mga tinig na nanghihila sa akin pababa, hanggang sa bigla kong nakita ang bahay ni Aling Sabel. Buhay ulit. Nasa harapan ko parang hindi nasunog. Sa loob, nakatayo siya, may hawak na manika. At sa manikang iyon, nakasulat ang pangalan kong buo.
Ngayon, wala nang makakalimot. Ang sumpa ay magpapatuloy sa sino mang makakarinig ng kwento ko.
Isinaksak niya ang karayom sa dibdib ng manika. Biglang dumilim ang paligid at ang huling narinig ko ay ang sarili kong sigaw. Pagkatapos noon, nagising na lang ako sa harap ng aming bahay. Pero tuwing gabi, may mga nagsasabing may babaeng umiiyak sa gilid ng kakahuyan. Nakasuot ng puting bestida at hawak ang manikang may mga pangalan. At kung sakaling marinig mo ang pangalan mong binubulong sa gabi, huwag kang lilingon. Baka isa ka na rin sa kanila. At dito nagtatapos ang kwento ng isinumpang mangkukulam mula sa Leyte. Isang paalala na may mga kasinungalingang hindi dapat sinimulang halukayin at may mga sumpang mas mabuting hindi gisingin. Sapagkat minsan, ang mga nilalang na ating tinatawag na halimaw ay dating mga taong piniling apihin ng lipunan. At kapag bumalik sila, para maningil wala nang makakapigil. Kaya sa tuwing maririnig mong may kumakatok sa gabi, o may bulong na dumadaan sa hangin, siguraduhin mong nakasara ang pinto at nakapikit ang mga mata mo. Dahil baka hindi lang hangin ang dumadaan, baka isa na siya sa kanila. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Matulog ka na, kung kaya mo pa.